Ibinahagi ni Jhong Hilario ang pagbabago ng aura ni Kimmy matapos nila magkabati ni Paulo Avelino. Nakakawala talaga ng pagod at stress kapag KimPau ang topic. Ang lapad ng mga ngiti. Simula nung pumasok ito sa Showtime Live ngayong araw. Todo asar agad ang mga kuys sa kalagitnaan ng live. Sino ba naman ang hindi makakaget over sa effort nitong si Paulo Avelino? May dalawang flowers at lunch. Ayaw talaga nitong nagtatampo si Kimmy. Ganitong lalaki ang masarap mahalin habang buhay. Hindi ka bibigyan ng sama ng loob, palagi lang masaya sa kung anong meron sila. Halatang bet na bet ng mga host kapag si Kimmy ang topic. Walang araw na hindi na pagtitripan. Ang bilis din kasi nitong maasar at laging panay react. Makikita mo kung gaano kaapektado pagdating kay Paulo. Ngunit kapag ex na ang usapan, ex din, minamani-mani na lang niya ang pagsagot. Madalas nga ay nakukuha na rin nitong mga asar. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, paano hindi aasarin ang laki ng pinagbago ng aura ngayon kumpara kahapon, ang blooming at ang tamis ng mga ngiti niya. Grabe si Paulo Avelino. Mas lalo niyang pinapasaya si Kimmy. Thank God, KimPau may forever na. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo sa ibinahagi na ito?